Good morning sa inyo, guys! Grabe, napakagalante ni Mama. Hindi raw muna kami didiretso ng barko para magtrabaho for today's video. Pinapunta muna kami sa isang hotel para magpahinga at mag-relax. Samahan mo pa ng masarap na foodtrip. Let's go! So ayun na nga guys, hindi na tayo magpapabebe. Sino ba naman si Kalbong Seaman TV para tumanggi? Oh yeah! Biro nyo naman, libreng staycation sa abroad tapos may sahod. Alright! Touchdown! Nandito na kami sa hotel, guys. Ano pang hinihintay natin? Pasok! Pagkapasok pa lang namin guys, binanatan na kagad ni Kingfisher ng mga malulupit niyang English yung receptionist. Syempre, wala nang paligoy-ligoy. Straight to the point, anong oras pwedeng kumain? Sheesh! Sakto, mag-o-open na raw guys, kaya ipasok muna natin yung bagahe sa kwarto.
Natin, kunin natin, guys. Uy, dalawa yung kama. Pero tayo lang mag-isa.
Eh, nagpaparinig, wala nang kasamang matulog, nakakalungkot. Namiss ko tuloy bigla si Inay, check naman natin yung banyo.
Tubig. Banyo, shower.
Bukas na lang ako maliligo guys, sobra talagang lamig.
Tuwalya, tissue. Oh, kakaiba tong ano nila, flush nila guys ah. Ano to? Ayun.
Eh, napakaangas par, bounce check ng kama.
Dapat guys, oh.
Pagkatapos tumalon-talon at bumalik sa pagkabata, next, chibugan! Tuturuan ko pala kayo ng special technique guys, paano malaman yung pinakamasarap sa menu kahit hindi nyo maintindihan. Ganito lang kadali yan, piliin mo lang yung pinakamahal kasi libre naman, alright! Ayun, mahal na yung pinili mo, pero ang tanong, mahal ka ba niya? Oh, she! Nakasimangot kagad si Kingfisher, bakit ito daw yung dumating? Ang asim! Kaya sinabi ko sa kanya, relax ka lang dyan, ganito talaga pag pangmayaman. Eh!
Sarap ng mushroom soup nila. Creamy. Tama pa ng garlic bread.
Galit na talaga si Kingfisher, naubos niya na raw yung maasim niyang soup pero wala pa rin daw yung main event. Ayan, dumating na yung in-order natin. Meron tayo ditong dalawang tipak ng malalaking spare ribs. Samahan mo pa ng fries, pati gulay-gulay. Yummy! Tignan nyo naman guys si Kingfisher, banat agad. Harm! Grabe, ito yung nagpasarap dito guys kasi libre. Oh yeah! Happy na rin si Kingfisher, busog na, hindi na makahinga. Pero but wait, there's more. Hindi makukumpleto yung pagkain natin ng walang dessert. At take note guys, pwede ka pang umorder pag kinulang pa yan. Kaya susulitin ng kalbo yung libre. Meron bang tagamasahe? Oh yeah!